Te, pabili nga, te.
Ay, ano yan?
Pabili nga ako ng ano, te, isang box na katol.
Oh, kabibili mo lang kagabi ng katol ah.
Oo nga, te. Ang dami naman kasing lamok sa bahay, te. Hinihika na yung mga bata doon dahil sa sobrang daming katol na nakasindi. Ang dami naman kasing lamok, te.
Ay, ganun ba? May bibigay ako sa yung tip na hindi mo kailangan sindihan ng katol.
Huh? May ganun ba, te? Paano yun?
O, ito.
Oh, katol nga, te, pabili. Tapos, ba't may alcohol, te? Panglagay sa kati-kati yan, te. Ang hapdi-hapdi naman yan, te.
Hindi. Ito yung paraan para hindi mo na sindihan tong katol at hindi na maamoy ng mga bata yung usok.
Ha? Paano yun, te?
Babasahin mo tong katol. Pag nabasa mo ng tubig, kumuha ka ng lagayan, putol-putulin mo, ilagay mo tong katol. Pagkatapos nun, buhusan mo nitong alcohol. Tapos, kung saan mas maraming lamok, dun mo ilagay yung mga pinagputol-putulan mo na katol.
Effective ba yan, te?
Effective to dahil ito yung ginagawa ko dito. Saka hindi maiiwasan talaga ang lamok dahil sa sobrang lamig ng panahon.
Magkano yan, te?
forty pesos lang.
Subukan ko nga, te, para makaiwas na rin sa hika yung mga bata sa bahay.
Oo, maganda yan.
Salamat, te.
O sige.